Gawin mo ito upang respetuhin ka ng taong mahal mo. Una, maniwala kang isa kang karespe-respetong tao. Ipakita mong karapat dapat kang respetuhin hindi lang ng taong mahal mo kundi pati na rin ng mga taong nasa paligid mo. Kaya upang respetuhin ka ng kapwa mo, una mong ipakitang may respeto ka sa sarili mo kasi paano ka rerespetuhin ng iba kung ikaw mismo hindi nirerespeto ang iyong sarili. Pangalawa, huwag kang matakot na magbigay ng opinyon mo. Kahit alam mong hindi magugustuhan ng partner mo ang mga sasabihin mo, huwag mong piliing manahimik na lang sa isang tabi at sarilinin ang gusto mong ipaalam sa kanya. Sabihin mo pa rin upang malaman niya kung ano ang opinyon mo. Huwag kang maging sunod-sunuran sa kung anuman ang desisyon ng partner mo. Kung may hindi ka gusto o may suggestion ka, ipaalam mo sa kanya, para wag niyang maisip na wala kang naibahagi sa kung anuman ang relasyong meron kayo ngayon. Pangatlo, maging matalino ka. Nirerespeto ng mga lalaki ang mga babaeng matatalino na nakakapagbahagi sa kanila ng mga makabuluhang kaisipan. Kapag nakakapagbigay ka palagi sa kanya ng mga mahahalagang opinyon, hindi na siya magdedesisyon ng hindi ikinukonsulta sa'yo. Hindi lang naman dapat puro ganda lang, dapat marunong ka ring magbahagi ng iyong makabuluhang opinyon sa partner mo. Pang-apat, magkaroon ka ng sarili mong buhay. Kung ang mundo mo umiikot lang sa isang tao, malaki ang chance na hindi ka niya irerespeto. Hindi kasi siya takot na mawala ka dahil alam niya na sa kanya lang umiikot ang mundo mo, kaya wala kang lakas ng loob na umalis sa buhay niya. At kampante siya na makagawa man siya ng di maganda, nariyan ka pa rin upang patawarin siya. Huwag mong ialay ang 100% ng buhay mo sa isang tao, dahil iisipin niyang pabigat ka lang sa kanya. Panglima, maging isa kang babaeng takot pakawalan ng isang lalaki. Nirerespeto ng mga lalaki ang babaeng pangarap niyang makasama sa buhay. Babaeng mayroong magagandang katangian at mapagmahal sa pamilya. Yung babaeng makakapagbigay ng kulay sa mundo niya at siyang magiging pinakaimportanteng tao sa buhay niya. Pang-anim, huwag mong ikukumpara ang sarili mo sa iba. Siguro nga may mga bagay sa iyong sarili na hindi mo gusto, at iniisip mo palagi na parang may kulang sa'yo. At mayroon nito ang ibang babae kaya nga lihim mo siyang kinaiinggitan. Subalit kung lagi na lang na kinukumpara mo ang sarili mo sa iba, baka mawala ang respeto sa'yo ng partner mo at iisipin niyang insecure ka. Kaya nga dapat makontento tayo sa kung anong meron tayo, huwag nating ikumpara ang ating sarili sa iba dahil sinilang tayong magkaiba. Magpasalamat ka kung ano at sino ka dahil yung mga taong kinaiinggitan mo hindi mo alam mas malaki pa ang pinuproblema kaysa sa'yo. Pang-anim, huwag kang magdalawang isip na sabihin ang nararamdaman mo.
Karamihan sa mga babae kahit nasasaktan o hindi nila gusto ang ginagawa ng partner nila, pinipiling wag na lang kumibo upang wag nang magkagulo sa pamilya. Hindi mo ba alam na sa ginagawa mong pananahimik ikaw naman ang hindi matahimik? Kung hindi alam ng partner mo ang mga bagay na gusto at hindi mo gusto, akalain niyang lahat ng gusto niya gusto mo rin kaya siya na ang magdedesisyon para sa'yo at sa pamilya niyo. Hindi mo naman kailangang makipag-away basta sabihin mo lang sa maayos na paraan ang mga gusto at hindi mo gusto sa partner mo. Hindi yung hindi ka kikibo dahil takot kang mawala siya sa buhay mo.